Aries, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Number 5, number 18, at number 27. Ang kahulugan. Ang color red ay sumisimbolo ng kapayapaan at katiwasayan, habang ang color pink ay nagdadala ng kaligayahan at kanatagan ng isipan. Ang mga numero ay nagsasaad ng mga bagong simula, tagumpay sa pagdedesisyon, at kasaganahan sa aspeto ng trabaho. Taurus, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color white. Number 14, number 22, at number 31. Ang kahulugan. Ang color green ay nagbibigay ng balanse at pag-unlad, habang ang color white ay nagdadala ng stability at kalakasan. Ang mga numero ay nagdadala ng kasiguraduhan sa pinansyal, personal na ugnayan, at katatagan sa pamilya. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color gold. Number 3, number 11, at number 20. Ang kahulugan. Ang color pink ay nagdadala ng pagmamahal at positibong emosyon, habang ang color gold ay sumisimbolo ng kayamanan at karangalan. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa komunikasyon, relasyon, at pagpapalawak ng mga kaalaman. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gold at color blue. Number 7, number 19, at number 26. Ang kahulugan. Ang color gold ay nagbibigay ng linaw sa emosyon at inspirasyon, habang ang color blue ay nagbibigay ng kapayapaan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng malalim na ugnayan, emosyonal na lakas, at espiritual na paglago o pag-asenso.
Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color purple. Number 1, number 15, at number 28. Ang kahulugan. Ang color pink ay nagpapakita ng lakas at kumpiyansa, habang ang color purple ay nagdadala ng karunungan at espiritualidad. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng mga bagong oportunidad, personal na tagumpay, at pagkakaroon ng direksyon. Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color green. Number 8, number 17, at number 30. Ang kahulugan. Ang color red ay nagpapakita ng practicality at simplicity, habang ang color green ay sumisimbolo ng balanseng pag-iisip. Ang mga numero ay nagdadala ng tagumpay sa trabaho, mahusay na pagpapasya, at matibay na pundasyon. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color white. Number 2, number 10, at number 25. Ang kahulugan. Ang color blue ay nagbibigay ng inspirasyon at pagkamalikhain, habang ang color white ay nagdadala ng kaliwanagan. Ang mga numero ay nagpapakita ng balanseng relasyon, tagumpay sa partnership, at tamang desisyon. Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color black at color red. Number 6, number 13, at number 23. Ang kahulugan. Ang color black ay sumisimbolo ng misteryo at kapangyarihan, habang ang color red ay nagdadala ng enerhiya at passion. Ang mga numero ay nagpapakita ng pagbabago, tagumpay sa hamon, at malalim na koneksyon. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow at color pink. Number 9, number 21, at number 24. Ang kahulugan. Ang color yellow ay nagdadala ng optimismo at kasiyahan, habang ang color pink ay nagbibigay ng lakas at kumpiyansa at kaligayahan.
Ang mga numero ay nagpapakita ng tagumpay sa paglalakbay, inspirasyon, at malawak na pananaw. Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown at color green. Number 4, number 12, at number 29. Ang kahulugan. Ang color brown ay nagpapakita ng stability at lakas, habang ang color green ay nagdadala ng balanse at kasaganaan. Ang mga numero ay nagdadala ng tagumpay sa negosyo, masaganang oportunidad, at tamang desisyon. Aquarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color light blue at color white. Number 16, number 20, at number 28. Ang kahulugan. Ang color light blue ay nagbibigay ng kalinawan at pagkakaunawaan, habang ang color white ay nagdadala ng kaliwanagan. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa komunikasyon, mga pagbabago, at tagumpay sa aspeto ng pagkakaibigan. Pisces, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color silver. Number 3, number 14, at number 22. Ang kahulugan. Ang color blue ay sumisimbolo ng pagpapagaling at espiritualidad, habang ang color silver ay nagdadala ng inspirasyon at linaw. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng malalim na koneksyon, emosyonal na paglago, at tagumpay sa aspeto ng pamilya.